Tayo sa Butuan City, Barangay Kinamlutan. Kasama natin dito yung mga taga-barangay natin. Si Leia, si Norma, at si Rosita. Ang nakita namin, una-una nakita natin si Nanay Rosita.
Oo. Oo.
85 years old pero malakas pa.
Mm.
Pero meron siyang mga konting sugat-sugat sa paa.
Pero lagi ning mga daot ba ning mga tiil ko.
Oo. Oo.
Oo.
Hindi ko naintindihan eh. <laughs> Pero binigyan natin konting antibiotic. Pero 85 years old, malakas pa rin eh. Diba? Na-check up ko, malakas pa naman ang puso niya.
Oo. Lakas, lakas pa kayo.
Ha? Tapos binigyan, malakas kayo.
Oo. Oo.
Ano trabaho niyo dati, nanay? Ano gawa niyo?
Ah, unsa bay trabaho maganit, wa bay lain. Oh, kay wa bay bana.
Ano sabi?
Way bana ko.
Nagtrabaho siya, nag-uuma, nagganit ng palay, gano'n.
Ah, masipag. Oh, meron tayong translator na kasama. Yan ang gusto ko talaga. Ang nakakatuwa dito sa Butuan City, karamihan sa kanila, mahaba ang buhay. Merong 85 years old na malakas, may 100.
Ay, kung tatay, 100 karong 18, oh, March 18.
100 years old.
Oo, dito sa Carmen.
Oh, tapos meron pa isang 90 years old. Bakit mahaba kaya? Ano ba kinakain nyo dito?
Kangkong.
Kangkong.
Kangkong, talbos ng kamote, alugbati, yung presko na gulay.
Puro gulay na lang. Ano pa?
Kasaka may isda naman na bagong huli.
Ah, talagang fresh. Tsaka ang ganda ng hangin nyo dito, walang pollution. Mabuti wala kayo sa Maynila. <laughs> Kailangan dito tayo lumipat ah. Kasi pag doon sa Maynila, nako, sobra usok, sobra ingay, sobra gulo. Ah, dito talaga walang ganong mga taba, mga baboy.
Wala.
Wala gaano.
Wala. Meron lang sa isang buwan 'pag may kuwan, tatlo, anong beses, gano'n lang.
Tatlong beses lang isang buwan kakain ng karne, ha? Nakita niyo yan. Walang fast food dito siguro.
Wala, doon sa
<laughs> Walang fast food. Tsaka masisipag ang mga tao dito.
Alas 7 patog na.
Alas 7, ano, tulog na?
Aga tulog, aga gising.
Ah, para malusog tayo, di ba? Maaga tulog, maaga gising natin. At ano pa kaya, yes, ano pa kaya ang meron dito sa probinsya kaya yung mga, lalo na yung mga may edad eh, talaga mahaba ang buhay eh.
Saging. Ah,
mga sariwang prutas.
mga kuan, prutas nga mangga, nya bayabas, star apple.
Talaga lahat ng healthy dito, hindi nyo na kailangan ng vitamins, di ba?
No, lahat. Kailangan gihapon kung naay mobigay.
Ah, <laughs> marami tayong binibigay. Oh, yan ang gusto ko. Taga rito, magaling sila magparinig, di ba? <laughs> Hindi, syempre tutulungan natin lahat. Minsan lang tayo pumunta dito. Gusto ko rin malaman, paano ba, gaano ba kasipag yung mga nandito? Maaga pa, nagtatrabaho na, ano mga
Trabaho na ko. Nagtrabaho na ko, sir, nagunat dito sa garden ko.
Dito sa garden?
Bulak.
Anong ginagawa sa garden?
Nagtanom og kuan, okra.
Okra, talbos ng kamote.
Og kamote, og kapayas to garden ako.
Wow, ang ganda.
Kakunti-kunting garden, basta may malagyan ng tanim.
Yes, Doc Lisa, ikaw naman.
Yes.
Oo.
Nakita ko marami ring mga saging at ang bango-bango po ng langka. Hanggang dito, amoy yung mga bunga ng kanilang langka.
Kaya nga eh. Masarap ba langka dito?
Yan din, ginugulay nyo?
Oo, gigulay na mo, ma'am.
Anong klaseng luto ang ginagawa nyo sa langka? Gulay na langka at yung mga iba pang gulay?
Kanang ginatan ra.
Uy,
Laoy-laoy.
salad.
Ensalada. Oo. So, masasarap din.
Ginisa.
Ginisa. So, masasarap din.
Iba-iba.
Oo. Kita ko yung mga, meron kayong mga alagang pato, manok. So, yun yung pinapatay nyo. Presko din para kung gusto nyo talaga magsabaw.
O, pag magsabaw, yan.
Oo.
Yan kinukuha. Pag walang pangbili, yan ibinibenta. Pangbili ng pagkain, yan ganun.
At gamit ng bata. So,
Gamit ng bata, pambaon, pang gatas ng bata.
Oo. Okay. So, napakabait po nila dito sa Barangay 5 ba?
Barang Purok 3.
Purok 3, Kinamlotan, Butuan City, at very welcoming po sila,
Kinamlutan.
Yes.
napakabait, at lahat sila healthy.
Kaway-kaway tayo. Yan, healthy
Yes.
Marami pong salamat at mabait rin kayong nakarating dito.
lahat.
Dili ko mongisi dok kay wa ko
Okay.
<laughs>
Ano sabi? Ano sabi daw?
Dili lang ko magngisi kay waray smile kay waray marpil.
Walang ipin. <laughs>
Ah, maghahanap tayo ng dentures. Dentures.
Ipin ang kailangan. Goodbye po.